Dear Kuya Rex, itago mo na lang ako sa pangalang Leo. Ako'y 20 taong gulang na sa ngayon. Isa akong estudyanteng naghahanap din ng kanyang lugar dito sa mundo. Gusto ko lang ibahagi ang isang karanasan ko sa buhay na nagsimula ilang taon na ang nakakalipas. Noong magpasya ang aking ina na magpaupa ng kwarto sa aming bahay upang madagdagan ang aming kita. Dalawang palapag ang aming bahay. Isang simpleng istruktura sa isang tahimik na ekskinita sa loob ng aming barangay. Sa ibaba matatagpuan ang apat na paupahang kwarto. Bawat isa'y may sari-sariling maliliit na bintana na nakaharap sa bakuran. Sa taas naman kami nakatira. Ako, si Mama na palaging abala sa maliit niyang sari-sari store sa harapan at ang aking nakababatang kapatid na lalaki, si Eman, na noon ay nasa high school pa lamang. Karamihan sa aming mga boarder ay mga estudyante mula sa malapit na kolehiyo at ilang working professionals na nagnanais ng tahimik at murang tirahan. At sa gitna ng lahat ng ito, may isang boarder na hindi ko makakalimutan hanggang sa ngayon, si Gabriel. Unang kita ko pa lang sa kanya, isang mainit na hapon ng Sabado habang naglilipat siya ng kanyang mga gamit. Hindi ko maiwasang ma-attract. Matangkad siya, may 1 metrong 8 pulgada. May kayumangging kutis at nagpapahiwatig ng mga oras na ginugol sa ilalim ng araw. May matikas na pangangatawan, hindi yung tipong naggi-gym lang. Yung natural, na buo sa physical talaga. Malapad ang balikat, masikip ang tiyan at ang mga biceps na mahahalata kahit nakalapat lang ang mga braso sa kanyang tagiliran. Tahimik lang siya, ni hindi man umimik sa dalawang kasabay niyang naglilipat. Nakilala ko siya bilang isang 25 taong gulang na nagtatrabaho bilang security guard sa isang pribadong kumpanya sa Maynila. Sa mga sumunod na linggo, naging parang bahagi na siya ng pang-araw-araw na tanawin ko sa bahay. Habang lumilipas ang mga buwan, palagi kaming nagkakasalubong sa maliit na kusina sa umaga bago siya pumasok sa kanyang shift o kaya naman sa laundry area tuwing linggo kung saan magkakatabi ang aming mga nakasampay na damit. O di kaya'y sa comfort room, lalo na sa gabi, kapag pareho kaming naghahanda para matulog. Napansin kong palagi siyang walang suot na pang-itaas kapag nasa bahay, na nag-iwan ng kanyang balat na kayumanggi at malinis na hubad sa hangin. Ang kanyang mga shorts, madalas na kulay itim o maong, ay laging may malinaw na bukol sa harapan, isang bagay na hindi mo mapipigilang pagtuunan ng pansin.
Ramdam ko ang init na unti-unting bumabalot sa aking katawan. Isang kakaibang kilabot na nagsisimula sa aking tiyan at kumakalat sa aking mga hita. Lalo itong tumitindi kapag nagkakasalubong ang aming mga mata. At kahit saglit lamang, may mga pagkakataong tila nakangiti siya ng bahagya. Isang maliit at palihim na ngiti na nagpapatibok sa aking puso. Ngunit ang mga nakita ko sa araw ay hindi lamang sapat. Ilang beses ko rin siyang narinig sa gabi. Ang kanyang kwarto ay katapat ng palikuran at tuwing palihim akong dumadaan, madalas 12:00 na ng gabi o hating gabi pa ay may naririnig akong mahinang ugong ng kanyang kama. Isang mabagal, ritmikong pagsayad na hindi maipapaliwanag. Minsan ito ay may kasamang mahinang paghingal, isang hininga na tila pinipigilan. Ang mga tunog na ito ay nagiging gasolina sa aking imahinasyon. Ito ang mga naging dahilan para lalong tumindi ang aking pagnanasa. Sa aking kwarto, sa ilalim ng aking kumot, hindi ko maiwasang magparaya, magpaligaya sa aking sarili habang iniisip siya. Ang kanyang hubad na katawan at ang mga huni at hiningang naririnig ko. Ipinikit ko lang ang aking mga mata at iniisip ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga labi at kung ano pa ang maaring nakatago sa ilalim ng kanyang shorts. Isang gabi, isang partikular na mainit at walang hangin na gabi ng linggo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ang mga narinig kong tunog ay mas malinaw kaysa sa karaniwan. Palihim akong pumunta sa likod ng bahay, sa mga maliliit na halamang puno ng madre cacao at gumamela. May maliit na daan doon patungo sa mga bintana ng mga kwarto sa ibaba. At alam kong laging nakabukas ang kanyang bintana dahil wala siyang aircon at umaasa lamang sa maliit na electric fan. At hindi naman ako nabigo. Sakto nga na nakaharap sa bintana ang paanan ng kanyang higaan at doon siya nakahiga. Nakasandal ang ulo sa dalawang unan. Kahit may kadiliman at mahinang ilaw lamang mula sa kanyang lamparang pangkwarto at nagsisilbing liwanag, malinaw kong mapagmasdan ang kanyang ginagawa. Ang kanyang kanang kamay ay nasa loob ng kanyang shorts at ang kanyang figura ay dahan-dahang gumalaw sa kompas ng kanyang sariling pagnanasa. Ramdam ko ang sobrang libog na parang alon na humahampas sa aking katawan at nang hindi nagdadalawang isip, umupo ako sa isang maliit na bangko sa labas at sinabayan ko ang kanyang ginagawa. Wala na akong pakialam nung mga sandaling iyon kung may makakakita man sa akin. Basta nasa isip ko lang mailabas ang init ng aking katawan at tuluyang makontento. Habang nakatingin sa kanyang anino na sumasayaw sa loob ng kwarto.
Alam kong mali, Kuya Rex. Mula noon, halos gabi-gabi ko na siyang inaabangan at sinasabayan ng palihim. Ito ang naging aming lihim na ritual. Upang mapalapit sa kanya, unti-unti akong nakipagkaibigan. Sinimulan ko sa pamamagitan ng pag-alok ng kape sa umaga. Pagkatapos, palagi ko siyang dinadalhan ng pagkain tuwing hapon bago siya pumasok sa trabaho. Lalo na kapag alam kong wala siyang time magluto. "Kuya, eto po, pinabibigay po ni Mama," ang palagi kong sambit sa kanya. Sayang naman kung matatapon ang mga to. Ang totoo, si Mama ay bihira lang mag-utos noon. Ito ay gawa-gawa ko lamang upang magkaroon ng dahilan para lapitan siya. At dahil doon, mas naging komportable na kami sa isa't isa. Nagsimula kaming mag-usap ng mas madalas. Nalaman kong nag-iisa lang siya sa buhay. Siya ay mula sa isang malayong bayan sa probinsya ng Cagayan at nagtatrabaho upang suportahan ang kanyang mga pamangkin. Naging mas malapitan ang aming loob at habang lumalalim ang aming pagkakaibigan, lalo ring lumalalim ang aking nararamdaman, hindi ko maiwasang tuluyang mahulog. Isang Biyernes ng gabi, isang linggo matapos ang kanyang kaarawan, itinaon kong puntahan siya. Alam kong 9:00 pa lamang ang kanyang shift at batay sa aking pagsasaliksik, nasa kalagitnaan siya ng kanyang personal na oras. Kumatok ako ng marahan dalawang beses. Ang puso ko ay parang tambol sa aking dibdib. Pagkabukas ng pinto, hindi ko maiwasang mapatitig sa kanyang hitsura. Siya ay nakatayo doon, pawisan ang kanyang katawan at walang suot kundi isang maliit na tuwalya na nakatali sa kanyang bewang. At doon malinaw na nakabukol ang kanyang alaga. At halatang galit na galit sa laki ng pagkakabukol ng tuwalya na tila sumisigaw na palayain ito. Dahil nakita niyang nakatingin ako at natutulala sa pagtitig, siya na ang nagkusang papasukin ako sa loob. "Pasok ka, Leo," anya ng marahan at may bahagyang pag-aalangan sa kanyang boses. Habang papasok, sinabihan ko siya na may dala akong natirang adobo mula sa hapunan. Pinabibigay ulit ni Mama, bulong ko, habang unti-unti kong inilalapag ito sa maliit na mesa sa gilid ng kanyang higaan. Ang hangin sa kwarto ay mabigat sa amoy ng kanyang pabango at pawis. Pero ang hindi ko inaasahan, Kuya Rex, ay ang mga sumunod na pangyayari. Pagkalapag ko sa pagkain, naramdaman ko na lang na nasa likuran ko na siya.
Napakalapit niya. Hinawakan niya ng marahan ang aking balikat at hinaplos ng aking braso. At saka dahan-dahang ikiniskis ang matigas niyang alaga na nakabalot pa rin sa tuwalya. Sa aking likuran, bumulong siya sa aking tenga. Ang kanyang mainit na hininga ay humahalik sa aking leeg. Matagal ko nang alam, Leo, ang panonood mo sa akin tuwing gabi mula sa bintana. Bigla akong namutla, para akong hinarangan ng malamig na tubig. Nalaman niya pala, ngunit sa parehong sandali, isang matinding alon ng libog ang sumalubong sa akin. Hindi ko maiwasang makaramdam ng sobrang kahihiyan at pagnanasa na makasabay dahil sa kanyang pagpindot at init na nadarama sa aking likuran. Dahil sa katotohanang alam na niya ang aking lihim, hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko, Kuya Rex. Bigla akong humarap sa kanya. Hinawakan ang kanyang pisngi at hinalikan siya sa labi. Nagulat siya, ngunit pagkatapos ng isang saglit, tumugon ang kanyang mga labi. Ito ay isang magaspang, mapanghanap na halik. Ang aking mga kamay ay nanginginig sa kaba at pagnanasa. Ay simulang humaplos sa kanyang maskulado at malapad na dibdib. Nadarama ang mga bilis at litid sa ilalim ng kanyang balat. Pababa ng pababa ang aking mga daliri. Dumaan sa kanyang tiyan hanggang sa marating ang tuwalya na siyang nakatakip sa kanyang katauhan. Hinawakan ko iyon at ang tigas at init na naramdaman ko sa ilalim ng basang tela ay parang nagpaigting pa lalo sa aking pagnanasa. Gabriel, bulong ko sa pagitan ng aming mga halik. Masasabi kong napakasaya ko sa mga sandaling iyon, Kuya Rex. Parang natupad ang aking matagal na minimithi. Parang lahat ng mga gabing nagtatanong ako sa aking sarili, lahat ng mga pagdududa at pangamba ay nawala sa isang iglap. Kaya naman sinulit ko ang gabing iyon. Inalis ko ang tuwalya at hinayaan ang aking mga kamay at bibig na galugarin ang bawat pulgada ng kanyang katawan. Mula sa leeg hanggang sa kanyang dibdib, pababa sa tiyan at sa wakas sa kanyang matigas at mainit na alaga. Ginawa ko ang lahat ng alam ko, ang lahat ng iniisip ko para mapaligaya siya, para maramdaman niya ang pagmamahal at paghanga kong matagal nang nakaimbak at hindi maipahayag. Si Gabriel naman sa kanyang katahimikan ay naging isang maalab at matiyagang nakatuwang. Tinuruan niya ako. Ipinakita niya sa akin ang mga paraan kung paano pa mas paiinitin ang aming pagtatalik. Ang kanyang mga kamay na sanay na sa paghawak ng baril at pagbabantay ay naging sorpresang malambing at marunong umantig sa tamang mga punto ng aking katawan.
Ang kanyang mga halik ay parang apoy at ang kanyang mga bulong sa aking tainga ay nagpapainit ng aking dugo. Doon sa kanyang maliit na kwarto, natutunan ko ang tungkol sa pisikal na kasiyahan at emosyonal na koneksyon na magkasabay na dumating. Mula noon, halos gabi-gabi ko siyang palihim na pinupuntahan. Ang kanyang kwarto ang aming naging munting paraiso. Isang santuario na hiwalay sa mundong puno ng mga alituntunin at expectations. Doon, walang ibang umiiral kundi ang init ng aming mga katawan. Ang mga hiningang humahalo at mga palambingang salita na para lang sa aming dalawa. Natapos ang aming mainit at lihim na tagpo nang lumipat siya ng trabaho sa malayong lungsod at tuluyang umalis sa aming boarding house pagkatapos ng halos isang taon. Pero hanggang ngayon palihim pa rin kaming nagkikita paminsan-minsan. Tuwing siya ay may bakasyon o may day off, hindi na katulad ng dati na halos gabi-gabi kaming nagpapaligaya sa ilalim ng isang bubong. Ngunit sapat na ang aming pambihirang pagkikita na ito para panatilihin ang alab at alaala at ang pagmamahalang nabuo sa mga sulok ng bahay na iyon. At kahit alam kong ang aming relasyon ay nagsimula sa isang hindi karaniwang paraan, ito ay isang kabanata ng aking buhay na hindi ko ipagpapalit at hindi kailanman makakalimutan. Hanggang dito na lang, Kuya Rex, at maraming salamat sa pagbasa sa aking mahabang kwento ng buhay at pag-ibig. Kung nakarelate ka sa kwento nila Leo at Gabriel, huwag kalimutang mag-like, share at pag-subscribe sa atin para sa mas marami pa nating ilalabas na mga love stories. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyo magpadala ng iyong mga sulat, liham kasaysayan sa pag-ibig, maaari niyong isend sa amin sa aming mga official Facebook page at Gmail account na nakalink at nakapin sa ating comment section. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin, di na namamalayan. Heto tayo, Ngunit sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi, palagi. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo, sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin. Natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.